Hello guys, sa mga gusto mag-register ng SIM card natin for Globe users, sundan nyo lang po ito. Open nyo po yung web browser nyo, yung Chrome. Then, pagka-open po, dun po sa web address sa taas, i-type po natin yung link ni Globe na www.globe.com.ph/register-sim-card.html. Then, ito po yung mag-open pagka-enter po natin. Sa bandang ibaba po, dito sa bandang ibaba, may mga requirements. Yan, mamaya ipapakita ko po sa gitna ng video na to. Then, click register now. Then, ito po yung lalabas pagka-click nyo. Kailangan nyo enter yung number nyo. Dito po sa number, ang enter lang po natin is yung last 10 digits number. Huwag natin sama yung 0 sa unahan. Pero pagka-enter po ng number, then click po natin yung register. After few seconds po, makaka-receive tayo ng one-time PIN para ipasok po doon na ma-verify po yung number po natin. Then, i-enter po natin yung PIN doon sa to verify yung number na sa atin nga. Magte-text po yun sa number po natin. Then, ito na po yung lalabas. About you. Dito po ay i-enter po natin yung mga detalye natin. Yung name. Yung may mga pula po na asterisk, required po na mapilapan. Kailangan po natin mapilapan. Pag hindi po natin napilapan, hindi po magpo-proceed yung ating registration. Hindi po tayo makakapag-next. Yung middle name, hindi po required. Yung suffix, hindi po required. Yung birthday required, surname, and first name. Sex required, then nationality required. Basta lahat po ng may pula is required po. Kailangan po natin malagyan po lahat. Then yun po, after po natin na mapilapan po itong lahat ng details na naka-red asterisk, which is yun nga po yung mga required na mga details. Yan, after po nating mapilapan lahat, kailangan po kompleto yung naka-red na asterisk. After completing, ito po yung lalabas yung next po, iilaw na, na kulay blue. Then pwede na po natin pindutin yung next. Then after natin mapindot yung next, ito po yung lalabas.
Dito po ay kailangan nating i-verify yung identity natin. Ang mga kailangan po natin dito is mga government ID na dapat is maximum yung file niya is 2 MB in a form of PNG, JPEG, or PDF file. In my case, yun, naka-PDF yung ano ko, yung requirements ko. Ang gagamitin ko is yung passport. But pinakita ko dito kung ano yung mga kailangan. Makikita nyo dun sa screen. Then, after nating ma-upload, mas maganda kung may prepare nyo muna yung mga kailangan nyo na ID, picturean. Then, dapat alam nyo yung location para alam nyo kung saan kukunin. Then, after, dapat may prepare din po kayong selfie na picture kasi required din po yan na kailangan may selfie kayo para may upload nyo dito sa second photo na requirements. Then, yan, habang nag-upload, hintayin lang natin ng konti. Then, ito po ulit yung mga ID na pwede natin magamit. Ipakita ko po ulit. Passport, National ID, SSID. Yan po, yung mga nakalista na yan na pwede po natin magamitin. Ihanda nyo na lang po yung picture niya mga yan or PDF. Either in PNG format, JPEG, or PDF format. Then, dapat alam nyo yung location para alam nyo kung saan nyo pupuntahan pag i-upload nyo na yung photo. Then, maghanda na rin po kayo ng selfie nyo. Then, pag na-upload nyo na yun, halimbawa napili nyo passport, kailangan nyo pong tandaan din o isulat yung passport ID nyo. Kasi required dito, kailangan natin i-encode. Kung driver's license, yung driver's license ID number natin, PRC, PRC ID number. I-note po natin yun, sulat po natin dahil i-input po natin isa-isa dito yun. After nating i-upload yung mga required documents natin, ID at saka yung selfie, meron ditong agreement. Yung kailangan lang natin i-check yun nasa pinakataas. Then after nun, submit. Then pagka-submit, okay na. Registration complete na po tayo. Then kailangan nyo i-save ito, itong reference number nyo, just in case na kailangan in the future. Then may marireceive po kayo na text after siguro mga ilang segundo or ilang minuto na registered na po yung number nyo sa pangalan nyo. Yun lang po, kumpleto na. Thank you, bye-bye.